Guys, saan nga ba makikita yung I C C sa Netherlands? Tara, puntahan natin kung saan gamit ang mapa. So, nandito tayo ngayon sa Villamor Air Base at papunta tayo ngayon sa The Hague, Netherlands. So, palabas na tayo ng Manila at ito yung Pilipinas. Southeast Asia. Papunta tayo ng Europe. So, France, Germany, Belgium, ang Netherlands. So, dito tayo ngayon at ito yung The Hague. So, saan dito banda yung I C C? So, dito yan. Ito, yan ang building ng I C C. Yan, International Strafhof. So, ano kasi ito? Ah, ibang lengguwahe, hindi English. So, yan yung facility ng I C C. Tapos, maybe para sa security reasons, dito yung NATO. Yan yung facility ng NATO.